Kumusta, mga bata? Narito ang ating aralin ngayon para sa unang linggo ng ikatlong quarter para sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao. Ang ating aralin ay Masunurin at Magalang Ako. Pagkatapos mong mapag-aralan ang aralin na ito, ikaw ay inaasahang nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pagiging masunurin at magalang tulad ng pagsagot kaagad kapag tinawag ng kasapi ng pamilya at pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan. Narito ang ating paunang pagsasanay. Pag-aralan ang mga sumusunod na larawan. Alin dito ang nagpapakita ng pagiging masunurin at magalang? Ito bang unang larawan? Ang sabi ng nanay ay, "Anak, pakiwalisan mo nga ang kalat sa labas." Ang sagot naman ng bata ay, "Opo inay, masusunod po." Pangalawang larawan, ang sabi ng kanyang guro ay, "Lito, pakisara mo nga ang bintana." "Sige po ma'am," ang sagot naman ni Lito. O itong pangatlong larawan na may nakasulat sa karatulang, "Bawal pumitas ng bulaklak." Ngunit ang bata ay nangunguha o namimitas ng bulaklak. Alin nga kaya dito sa tatlong larawan ang nagpapakita ng pagiging masunurin at magalang? Kung ang iyong sagot ay ang una at pangalawang larawan, tama ka. Yan nga ang mga larawan na nagpapakita ng pagiging masunurin at magalang. Mahusay! Tandaan natin, mga bata, ang pagsunod sa mga bilin o utos ng ating mga magulang o ng iba pang nakatatanda ay isang paraan ng pagpapakita ng iyong paggalang sa kanila. Nasa larawan sa ibaba ang mga tinutukoy natin na dapat nating sundin, ang ating mga magulang at ang mga nakatatanda tulad ng ating mga lolo o lola, mga tito o tita. Kapag may mga bilin o iniutos sa atin ang mga ito, ay dapat tayong sumunod agad sapagkat ito ay pagpapakita na tayo ay nagbibigay galang sa kanila. Ito ay isang kagandahang asal na pinamana pa sa atin ng ating mga ninuno na dapat nating isabuhay at isapuso. Ang magalang at maluwag sa dibdib na pagsunod sa mga tuntunin at utos ay nagbibigay ng kasiyahan at kaayusan sa tahanan at paaralan.
Ang batang masunurin sa kanyang mga magulang ay magiging mabuting huwaran sa pamayanan at sa lipunan. Katulad ng mga nakikita mo sa larawan, ang mga ito ay nagpapakita ng pagsunod sa mga magulang o pagiging masunurin. Narito ang ilang halimbawa ng iba't ibang paraan kung paano natin maipakikita ang ating pagiging masunurin at pagmamahal sa ating mga magulang at iba pang nakakatanda. Titik A. Kung ikaw ay inuutusan, iwanan ang ginagawa at sumunod ka agad sa inuutos ng nakangiti. Masdan natin ang mga larawan sa ibaba. Makikita natin sa unang larawan na mukhang maaliwalas ang mukha ng bata, samantalang ang pangalawang larawan naman ay nakasimangot at mukhang ayaw mautusan. Titik B. Kung ikaw ay tinatawag, dapat kaagad kang sumagot. Huwag magbingi-bingihan. Katulad ng unang larawan, makikita natin na nakikinig mabuti ang bata samantalang ang pangalawang larawan ay tinakpan pa niya at halatang ayaw makinig sa kanyang ina. Titik C, kung may mga tungkulin na ibinigay sa iyo katulad ng pagdidilig ng mga halaman, gawin ito ng may kusa at hindi na kailangan pang utusan. Masdan mo ang pagkakaiba ng dalawang larawan. Makikita sa unang larawan na ginagawa niya ang iniutos sa kanya, samantalang ang pangalawang larawan naman ay halatang galit at mukhang ayaw niyang gawin ang iniutos sa kanya. Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay. Lagyan ng check kung ginagawa mo ang isinasaad ng pangungusap at X naman kung hindi mo ginagawa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, sinusunod agad ang utos ng mga nakatatanda. Ang tamang sagot ay check. Pangalawang bilang, umuuwi agad pagkalabas ng paaralan. Ang wastong sagot ay check. Pangatlong bilang, sumasagot ka agad kapag tinatawag ng nanay at tatay. Ang sagot ay check. Dumako naman tayo sa pang-apat na bilang. Kailangan pang bigyan ng pera kapag ginagawa ang bilin ng mga magulang. Ang sagot ay X. At panlima, iniiwasang gawin ang mga bawal. Ang sagot ay check. Tama ba ang iyong sagot sa lahat ng bilang? Kung gayon ay, binabati kita.
Ngayon alam mo na ang pagpapakita ng iba't ibang paraan ng pagiging masunurin at magalang ay nagdudulot ng kasiyahan at kagalakan sa pamilya. Tandaan na ang batang masunurin ay malayo sa disgrasya. Makaiiwas ka sa mga panganib na kalagayan at aksidente. Ngayon ay dumako na tayo sa panghuling pagsasanay. Isulat ang letrang D kung ang pangungusap ay nagpapakita na ito ay dapat gawin, at HD naman kung hindi dapat gawin. Unang bilang, sumusunod agad ako sa utos ng aking mga magulang. Pangalawang bilang, sinasabi ko sa aking mga magulang na iba na lang ang utusan nila. Pangatlo, ako ay nagbibingi-bingihan sa mga paalala ng aking nanay. Pang-apat, umiiwas ako kapag alam kong mayroong ipag-uutos ang nanay. At ang panlima, sinusunod ko ang ipinagagawa sa akin ng aking mga magulang ng bukal sa aking puso. Halina't iwasto na natin ang iyong mga sagot sa tayahin. Narito ang mga tamang sagot. Binabati ko kayo mga bata sapagkat panibagong aralin na naman ang inyong natutunan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig. Paalam!